Yung so, sino sa Eclesiastes chapter two, versikulo trese o catorse, yung sikreto ng buhay. Ang wakas ng lahat na narinig ay ito: matakot ka sa Diyos o sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o masama. Pag-usapan natin to, mga kaibigan. Ang sabi sa versikulo trese, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos. Simple lang, di ba? Yan ang buong tungkulin ng tao. Pero teka, may kasunod pa. Sinasabi sa atin ng versikulo catorse na ang bawat gawa ay hahatulan at lahat ng nakatago, mabuti man o masama. Ano ang ibig sabihin nito? Malapit na ang araw na huhukuman ng Diyos ang mga lihim ng lahat ng tao. Kaya, ano ang konklusyon? Lahat tayo ay naghahanap ng katotohanan, kapayapaan at layunin sa buhay. Ang magandang balita ay ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa pagkakaroon ng personal na relasyon kay Hesukristo. Siya ay hindi lamang ang ating tagapagligtas, kundi ang ating mapagmahal na Panginoon at Diyos, at inaanyayahan niya tayong makilala siya at maranasan ang kanyang biyaya. Sinasabi ng Banal na Biblia sa mga taga-Roma, Kabanata sampu, Talata trese, sino mang tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Kaya mabuhay ng may layunin, parangalan ang Diyos at manatiling tapat sa kanyang plano para sa iyong buhay. Tandaan, mahalaga ang bawat kilos. Inspired ka ba? I-like at i-share ang revelation na ito. Magbahagi tayo ng positivity at purpose.